Sikwate. Sikwate na mga kaibigan. Ay, wa ta kapangapi. Sikwate. Tsaka putumaya. Yo. Nasa tapat lang ng ano to, Parish of the Christ, Parish of Christ of Ikia, Eucharist, Eucharist the King, mga kaibigan.
Asa kurbada nga.
Sikwate, sikwate, gawa sa kakao
Apil lang ka na ala.
at saka putumaya. Kumain mo tayo dito.
Oh.
At saka may tumawag si Missus
Dahil namin tubig bugnaw dahil. Wapo na ako tayo dahil. Wapo na ako kapal. Pagkuhan mo, kapal. Dahil, balot na mo kupat. Ikaw.
Kain, kain. Putumaya at saka sikwate, guys. Bakbakan na naman tayo ngayon, no? Naawa ko kay Piskal. Kasi nag-antay siya sa atin, mga kaibigan.
Papunta ho ngayon si Missus dito. Happy, happy Sabbath day ho sa lahat mga kaibigan. Kay Kuya, Kuya Jimboy. Happy, happy Sabbath day.